Ito, may nakita akong for lease. Kaso baka mahal dahil napakalaki. Nag-stop over muna ako dito sa Clean Fuel sa Tiaong kasi andito to pick up coffee. So, order muna akong Vietnamese coffee. So yan, solo living tayo ngayon. Ganito ang buhay solo living. Hindi na, <laughs> ano, kung ano lang meron dyan, yun ang kainin. Habang nag-e-edit ako, nagluto si Mahal ng ramen na <laughs> baka sawan-sawa na kayo sa Dali. Oo, galing pa rin Dali. K-Go yung brand na seafood ramen. Spicy seafood ramen.
Parang ganun.
So, something like that. Nakapatulog na ako. Tikman natin. Pero syempre, mas masarap na to dahil nilagyan na niya ng nori tapos may itlog pa. So, tikman ko lang muna yung sabaw. Wala seafood.
Wala lasa. Kainis.
Tapos,
Masarap yung noodles.
medyo spicy. 29 lang to.
Parang ganun. Basta mura lang.
Mga 29 pesos daw. Pero hindi siya sure.
Pero basta wala pang 30 yata.
Yung noodles, pwedeng lumaban sa mga Jin ramen yung texture.
Jin ramen.
Tikman natin pag may itlog. Tapos may nori. For sure, mas masarap. Parang may nakikita akong ano.
Shell?
Ay, carrots.
Kala ko may shell.
Akala ko may crab stick. Tingin ko nori. Saan ka kumuha ng nori?
Meron pa tayong tira-tira sa rep.
Yung pinambalot natin sa Japanese.
May tira pang isa yung isang balot.
Una, may miss ko na yung Japanese siomai. Pagbalik niya, gagawa nga ako.
Sarap nun. Oo nga. Sarap nun. Init.
Wow! Sarap. Another sulit find sa Dali. Magandang hapon. Kakatapos lang namin mag-walking ng mga babies. Nakakainis hindi ako makatagal sa labas kasi ang baho-baho na naman. Nagsusunog na naman sila ng basura. Ayan. Eh yung hangin papunta dito. Actually, papunta doon. Pero minsan nagagawi dito yung mga usok. Allergic pa naman ako sa ganyan. Kaya nagmamadali ako mag-walking.
I-report namin yan sa barangay. Nakakuha na ako ng mga footage. Pati yung mga ingay nila. Tapos nagsusugal pa sila ngayon. Kanina, buong araw, ang ingay-ingay. Sorry, puro nega yung ano. Balita ko sa inyo. Sara ko lang. <laughs> Kakainis. Bukas Sunday, maghahanap-hanap ako ng malilipatan namin. Pag walang nakita, meron kaming plan C. Pero tsaka ko na ikwento sa inyo yung plan C. Anyway, si Mahal ay lumuwas na. Dinala niya si Tofu. Siguro padating na yun sa hotel nila sa Quezon City. Tapos, ano siya doon? 5 days. So, 5 days akong walang kasama dito. Okay lang naman. Kaya ko naman. Solo living muna tayo. So, ang itatitle ko dito, <laughs> solo living, ganun. Solo living home vlog in Rizal, Laguna. And nung 10:10, umorder kami ng mga dog food. Ito na, dumating na sila. Buksan ko na nga rin. Sobrang laki kasi ng discount pag may sale. Yung 1.9 na dog food, naging 1.3 na lang sa Shopee. Kasi nga, ano, may mga voucher, tapos yun, nakasale. Kaya hindi kami bumibili ng dog food pag hindi sale. At yun na, 600 yung natipid. Tapos yung isang dog food, yung cardiac, parang 3, magkano ba nakuha ni Mahal? 3.8 ata. Eh, minsan 4.9 yun. So, 1 plus yung nabawas. Ito naman sa mga malalaki, Outsy. Outsy ang dog food nila. I love organic apple. Teka ba kasi Mahal ito? Ay. Royal Canin na cardiac. Ako ay magme-merienda ng mango pie uli. Ang dami pa kasi dahil umalis nga si Mahal, so ako lang ang kakain. Isa pa lang nakain niya. Eh, hindi naman na yan masarap pag nagtagal. So, araw-arawin ko yan hanggang maubos. Ako ay mag-i-edit ng vlog bago, aray ko. <laughs> Ako ay mag-i-edit ng vlog bago ko uli i-walking tong mga to mamayang 6:30 p.m. Yun na yung last walking nila bago sila umakyat sa kwarto. Gutom ako. Na-stress talaga ako. Ano yung feeling na yung tiyan mo parang nag-a-acidic dahil na-stress ka. Ganun.
Kaya, sana, either makahanap kami ng lilipatan or yung plan C namin. Tapos na akong edit pero nagre-render pa yung video. Iniinit ko na yung aking ulam later. Yung ano lang, tira lang naming corned beef na tawag ito, na unmeat na may ginisa ko sa patatas. Yan yung ulam namin ng tanghali. Okay na sa akin yan. Lalamasan ko na rin yan ng kanin dyan. Tapos, yun. Sabay ko na siyang kakainin. Lalagyan ko ng isang pirasong sili na gagayat-gayatin or gupit-gupitin kasi gusto ko ganun. Pag kumakain ako, nung kahit yung totoong corned beef, nung hindi pa ako vegetarian, gusto ko nagsasawsaw sa patis na may sili na ginayat-gayat or ginupit ng maliliit. Tapos, pero walking ko muna sila bago ako kumain. Para wala nang gagawin. Ma-enjoy ko mabuti yung pagkain ko. Hintayin ko lang to. Tapos, i-upload ko na. Tomorrow is a Sunday. Nagbabalak akong mag-walking mag-isa sa Sampaloc Lake sa umaga. Let's see. Kasi kanina, hindi kami nakapag-walking. Sorry, galaw ako ng gawin. No? Hindi kami nakapunta dahil nga yun, kailangan mag-impake. Tapos nag-car wash kami ni Mahal. So, yun lang. <laughs> Di ba iniinit ko yung corned beef kanina? Diyos ko, nasunog. Wait lang. Nanonood kasi ako Netflix. Ang pinapanood ko ngayon ay Monster the Ed Gein Story. <laughs> Tungkol sa mga patayan. Kung bet niyo yung gano'n. Ayan. Nung ininit ko, daldal ako ng daldal, diba? Tapos pumunta ako sa office, nag-e-edit ako, ay nagre-render akong video na upo-upo ako dun. Namalayan ko na lang, ano na, naaamoy ko na, sabi ko, parang may nasusunog. Tapos naalala ko, ay shucks, may iniinit nga pala ako. So yan, solo living tayo ngayon. Ganito ang buhay solo living. Hindi na, <laughs> ano, kung ano lang meron dyan, yun ang kainin. <laughs> Ganun ba yun? Ewan. Ito na yung sabi ko sa inyong sili. Hiwa-hiwain ko na lang siya. Buti na lang hindi masyado nasunog. Kain tayo habang nanonood. Sabayan niyo ako. Sarap. And ito ay Royal Zero. Me like. Sarap. Lalo na yung konting kick ng sili.
Ano ba yun? Anyway, mag-good night na rin ako. Enjoyin ko muna to tsaka yung series na pinapanood ko. Good morning. It's 5:30 a.m. Ganito talaga ako nag-uumpisa yung araw. Pero 4 o'clock pa lang <laughs> gising na ako. So, habang hinihintay mag 5:30, nag-i-scroll <laughs> muna sa Facebook. Kasi yan, mag-iinit na ako ng tubig para sa mga babies yung food nila. Binababad ko sa hot water. Para sa mga hindi nakakaalam. And ako naman ay iinom ng apple cider vinegar. Konti lang. Naglagay ako sa tubig. Haluan ko lang na hindi malamig. Kasi Yurik yung narinig yung nag-hatchik. Yurik, good morning. Dito lang ako sa bahay magbe-breakfast bago ko umalis para bibili na lang akong kape sa labas. So, nagluto lang akong egg and cheese sandwich. Tapos lalagyan ko ng hash brown. Yan. Yung hash brown, <laughs> wala niyo kung saan binili. Dali. <laughs> Lahat na lang. Pati yung cheese, Dali. Yung mayonnaise din. Pero yung ketchup namin sa S&R, matagal na yun. So yun. Naghahanap-hanap ako ng bahay for rent. Iniisip ko sa mga bandang bypass, yung may malalawak na lugar. Ganyan. Baka makarating akong Sariaya, yung may mga mini farm na tahimik, ganyan. Alam niyo yung sa sobrang inis niyo, makita mo pa lang sila, sira na yung araw mo. Naranasan niyo na ba yung gano'n? Tapos yung marinig mo lang yung boses nila, sira na yung buong linggo mo. <laughs> Hindi araw eh, yung linggo. Natatawa ako pero sobrang nakakainis na talaga. Punong-puno na talaga kami. Mga neighbors from hell. Samantalang kami, nagkakabisita rin naman kami. Nagbibidyoke din kami. Pero nabalahaw ba namin sila? Hindi. Kasi minimake sure namin na yung level ng sound eh yung sakto lang. Yung makakapag-usap pa kayo habang nag-iinuman kayo, hindi yung nagsisigawan kayo.
Yung mga ganun. Tapos, kahit lasing na, for example, medyo naging maingay, sinasabihan namin yung bisita na medyo hinaan yung boses kasi, ayun nga, practice what you preach. Dahil baka sabihin, ay, binabawal nila kami mag-ingay tapos sila ang ingay-ingay nila. Ewan, napakamalas namin dito sa lugar na to. Sobrang excited pa naman naming lumipat dito kasi maganda yung view, malamig yung klima. Pero yun pala, worst place to live in. Nakakainis. So, di nadadamay yung ibang taga Rizal, Laguna. Hindi naman po, dito lang sa Don Joaquin. Itong side, at hindi rin itong buong Don Joaquin, itong side lang namin kung nasaan tong mga kapitbahay from hell. Yan, so pinatong ko na yung ating hash brown. And then ito, mayonnaise, ketchup, hot sauce, at mustard. Kakain na ako. At nagsusugal pa sila sa nag-starting umaga hanggang hapon mga alas 3. Habang nagsusugal, sigawan ng sigawan. Di ba? Matutuwa ba kayo nun? Sinagot ko lang si JB. <laughs> Sabi ko kasi kung may pasok ba siya. If wala, magpapasama ako maghanap ng bahay kahit dun sa Cavite sa kanila. May friend nga siya sa Zambales. Sabi ko, baka meron din kasi bet ko rin sa Zambales dahil malapit sa beach. Ayun nga. So, itong vlog na to ay dedicated sa mga neighbors from impyerno. <laughs> Tapos, yung sugal naman recently lang. Hanggang ano yan, mga alas 2, alas 3. Minsan bingo pa, naghihiyawan. Minsan tong eats. At take note yung tong eats nila, may pustahan. Andito sila sa tapat namin. Nasa labas ng bahay, kaya ang ingay-ingay. Pagdating ng mga, imagine niyo magsisiesta ka sana, di ba? Pero maririnig mo sila. Kahit sarado yung aming mga bintana.
Pagdating mga alas 3, tatahimik yan. Mag-uumpisa uli yan pag mag-iinuman na. Minsan mga 5 p.m., may biglang kakanta na lang. Hanggang gabi na yun. Tapos sigawan sila ng sigawan sa gabi. Kahit any time of the day, talagang nagsisigawan na lang bigla. Yung magugulat ka. Minsan, kunyari nakaidlip ako, maaalimpungatan ka, hala may sumisigaw. Ano ko? Kung alam lang namin talagang ganyan. Sinabi nga namin yun doon sa nagbenta sa amin dito ng lupa. Pero walang magawa. Nilapit na namin yan kay Kagawad, kay Mayor. Pag binabawal sila, yun nga sabi ko sa inyo, tatahimik saglit. Tapos parang after a while, wala na naman. Si Mayor naman, nirefer kami dun sa kapitbahay namin, police. Kakausapin daw nun. Tapos, yun, nagkakalap lang kami nung... Ang dami ko kasing clips eh. Gusto ko pag pumunta kami ng barangay, ready lahat yung clips ko na from most recent, tama ba yun? <laughs> Mula sa pinaka-recent hanggang sa nung lumipat kami dito na more than 1 year na. Imagine you know, ganun kadami yung clips ko sa CCTV at sa cellphone. Pagtatapon nila ng basura, pagsusunog ng basura. Alam nyo ba may one time nagsunog sila ng basura buong araw, napakabaho. Mga walang pakialam. Hindi lang sa kapitbahay, pati sa environment. May noise pollution na, may air pollution pa, may illegal gambling pa. <laughs> Kung illegal gambling man yung pagtotong. Grabe, pawis na agad ako. Ready na ako umalis. Na-walking ko na yung mga babies. So, hanap na ako ng, hopefully, may makita akong for rent na pwede kaming lahat.
Nag-stop over muna ako dito sa Clean Fuel sa Tiaong kasi andito to pick up coffee. So, order muna akong Vietnamese coffee. Di ba hindi ako nag-coffee kaninang maga ng breakfast? Ngayon pa lang. Vietnamese coffee. Grabe, ang tapang. Sarap talaga ng timpla dito lagi. Dito sa Tiaong. Kahapon nung papuntang Manila si Mahal, trinay niya yung nandun sa San Pablo bagong bukas. <laughs> Milky daw, hindi matapang. Medyo ma-traffic dito sa sentro ng Tiaong. Ayan, may Mr. DIY dito. Nasa San Antonio, Quezon na nga pala ako. Ito, may nakita akong for lease. Kaso baka mahal dahil napakalaki. Laking bahay. Tas ang laking bakuran. Pero kukontakin ko yan just in case para tanong lang, malay mo, malay nyo afford pala namin. Pero ang laki. <laughs> Nakausap ko na agad yung may-ari nun kasi minessage ko kaagad, sumagot naman. Ang bilis nga eh. Balak daw kasi nilang gawing commercial building next year. So, tinatanong ako kung ano daw bang ilalagay ko. Sabi ko na kung ano, residential lang po sana, titirahan lang. Kaya yun. So, malamang mamahalan yung rent doon kasi along the road siya. Tapos, gagawin pang commercial building. So, hanap-hanap pa ako ulit. Oh my gosh, nakarating na ako sa Padre Garcia, Batangas. Last town na to, tapos babalik ako kasi gusto ko sa Candelaria naman din sa Sariaya. Ito, Padre Garcia, Batangas na. Nandito uli ako sa Tiaong. Ang ganda dito, oh, overlooking. Hindi lang masyadong halata sa camera. Pero overlooking, tapos may view din sila ng bundok. May nakita uli akong for lease dito sa Tiaong. Malaki din. Kaso parang pang commercial kasi good for 7-Eleven, Dali, Alpha Mart daw.
Tatanong ko pa rin. <laughs> Baka within the budget naman. Ang ganda, laking bakuran. Kaso may mga doggies, kawawa naman. Nasa gawing Sariaya na ako. Pero, <laughs> ang konti pa lang nakikita ko. Kung nagtataka kayo ba't ako lumabas, hindi sa Facebook muna. Actually, naghanap na ako sa Facebook. Kaso, wala akong makita. May mga na-message na rin kami, ayaw, and mga hindi pet friendly. Tapos, iniisip ko, pag ganitong lumabas, nagbaka sakali, yung mga hindi lilista sa Facebook, hindi nagpo-post sa Facebook, baka sakali akong meron. Tapos yun yan, yung sa ganitong lugar, yung tabing bypass, yung malawak, ganyan. Ewan. Bahay na ako. Grabe. Dumating ako mga 4:15. Diretso walking ko sila. Pinakain. Yan. Tapos, ako naman magme-merienda nitong mango pie. Alam nyo ba, hindi ako nag-lunch. Kasi, ewan, wala akong gana. <coughs> Ngayon wala rin akong gana, kaya lang kailangan ko kumain kasi medyo nahihilo na ako. May tatlo akong nakitang kukontakin. Actually, nakontak ko na yung isa, yung sabi ko sa inyo kanina. Yung gagawin commercial building. So, dalawa lang yung kukontakin ko. Karamihan kasi nung nakita ko, puro lot for rent. Hindi naman kami pwede sa ganun. Kasi kailangan namin may bahay, syempre. Hindi ba ganun? Kung may alam kayo na parang mini farm, ganyan, na for rent, comment down below or message nyo na lang ako sa FB. For dinner, magluluto lang ako nitong fish Hungarian sausage. Gawa to sa bangus. Pagod ako eh. Bukas na lang ako magluluto ng gulay sa tanghali. Ano lang, pakuluan ko lang yan ng konti, tapos konting mantika. Then kanin, yun na. Titernohan ko nito yung hotdog. Yung shiitake mushroom sauce. Sarap yan. Magdi-dinner na ako. Meron akong konting kimchi. Yan. Nakita ko may kimchi pala sa ref. Eh kaso konti na lang. Tira lang namin. Anyway, kakain na ako. <laughs> Salamat sa pagsama sa akin today. Kahit na mag-isa ako, feeling ko kasama ko kayo. Lalo na pagkausap ko yung camera. Feeling ko hindi ako mag-isa. Yun. Maraming salamat sa mga nanonood. Good night.